Good morning! Kakagising pa lang ng ate Mare nyo, exercise na agad. Kaya ngayon ang gagawin natin is exercise sa aking bed. Ito po yung ginagawa ko sa every gising ko. Dahil nga nai-stress ako sa aking malaking puson, yun talaga ang palagi kong finofokusan sa every gising ng ate nyo. Gusto ko kasi maging maliit siya. Kaya kahit nasa higaan pa ako, nag-exercise na ako ng pakunti-kunti. Kahit mabawasan man lang kasi ng konti yan eh. Tapos, pag nandito kasi ako sa kama ko nag-e-exercise, mas maigi siya sa katawan ko, sa likod ko. Kasi wala pa akong higaan pa nag-e-exercise. Kaya yung nagagawa ko lang is takbo-takbo, tapos nag-ano ako ng braso ko para lumiit din. And share ko na din pala dito kasi marami yung naging concern sa last vlog ko about dito sa breaker ng aking aircon. Itong aircon ko kasi pansamantala lang siya. Inalis lang siya sa may bintana namin. Inalisan lang yung mga salamin sa bintana at nilagay siya. Pansamantala siya kasi po ililipat naman po yung aircon na yan. Kasi itong room na to, hindi talaga ito lalagyan ng aircon. Ito kasing room ko, computer area talaga namin to at ginawa ko na munang room kasi yung room ko talaga ay ginagawa pa lang po. Kaya lang nagadalawang isip ako na ipatapos yung room ko doon kasi nagpa-plan din ako na bumuo ng sarili kong bahay. Tapos undecided pa rin ako kasi hindi naman si Ate Maren titira sa Pilipinas. Kaya yung pansamantala natin, nagiging pansamantagalan. But it's okay, basta tayo ay nag-e-exercise ngayong umaga. Pero sinishare ko naman sa mama papa ko, i-continue ko pa rin yon para naman kahit papano kapag binabaha kami dito sa first floor, eh may malilipatan kami sa taas. Kaya go, go, go ka pa rin, Maren. Ang dami ko na namang sinasabi. Kaya nga plano, tapos sinishare ko pa sa inyo. Ayoko kasi mag-share ng mga plano ko sa buhay kasi bawat na sinishare ko nga ni, nafe-failed ako. So okay lang na ma-failed nyo yan kasi I want to live here in the Philippines. Ay sus! Alam nyo ba na every gawin nyo to is yung katawan nyo at yung stress nyo ay nakaka-release yung mga ganitong exercise. Lalo na kung may partner ka. Release na release talaga ang stress mo. Ay sana all. Nag-exercise na ako dito sa bed ko para mamaya yung muscle ko na lang. Tapos takbo-takbo na lang ako mamaya sa treadmill ko. Ayun na lang yung exercise ko mamaya. Tapos papa-abs ako. Ay sus, may pa-abs. Tapos may mga gagawin pa kasi ako sa labas ng aming bahay. Ang dami ko pang mga hugasin kasi dala-dala nga namin palagi yung aming mga bottle sa aking pagmi-milk tea. Tapos may share pa ako sa inyo na kailangan ko maging maaga dapat ngayon sa aming store kasi pupunta yung mag-aayos ng aking van kasi nga nagkaroon ako ng problema at matagal ko na siyang problema at never ko yun na-share sa mga nagtatanong about kay Vanny ko. Nagkaroon na po ako ng problema kay Vanny At mabuti naman, it's a steering motor lang naman yung problema niya. Siguro ganun din talaga yung problema ng mga may-ari ng minivan, yung mga steering yung problema. Pero ngayon nagagamit ko naman siya kasi wala siyang module. Tapos basta hindi ko alam sino ba dyan yung may mga minivan, i-share nyo naman sa akin. Pero ngayon aayusin na yon. Tapos based sa may mga may-ari ng minivan, napansin ko din na same-same kami ng problema. Kasi nga po, nung sa Japan yan, di ba Japan surplus, yung nasa kabila yung ano, nasa right sa kanila. Eh, pag ilipat sa Philippines is nasa left. Pero ang problema ko nga, ano nga si steering motor, siguro weak lang yun. Tapos, ang hirap lang kasi wala akong mapagbilhan, wala akong ma-order ng mga ganun. Kaya kailangan mo talaga kung saan ka bumili, dun ka talaga mag-contact sa kanila. Buti na lang after ilang buwan na ako nagbabayad. Oy, grabe guys. So, ayun na nga ni, nap-action na nila ngayon mismo isaayusin yon. So, please naman, sana nga ni maging smooth na ulit. Nagagamit naman siya ng maayos, pero yun na nga, exercise na muna tayo. Ayan, pagbabalancing, pero hindi ko alam kung ang galing. <laughs> Tapos yun, pinagpipray ko na maayos na siya talaga kasi nagagamit naman namin siya kahit wala.
Sabi nga ng nagda-drive sa van ko, mas nag-smooth daw siya.
So, ako naman, kung napapansin niyo, hindi ako nagda-drive sa aking van kasi nga po kailangan ko pa pumunta ng school. Mag-i-school driving kasi po ako, kailangan ko yon kasi
Ang ate Mare nyo kasi magaling na magpatakbo, mag-reverse and everything.
Yung mga parking-parking lang talaga, ang hirap na hirap ako kung papaano na tayo. Yes. Hirap na hirap talaga ako mag-parking, kaya gusto ko talaga yung aralin at gusto ko talaga yung magturo talaga sa akin na marunong sa pagdadrive talaga. As in, kasi gusto ko matuto sa parallel parking, gusto ko ng nose parking, and then gusto ko ng reverse parking. Ang dami kong gustong matutunan about sa mga parking-parking talaga. Pero feel ko talaga kaya ko na yung reverse. Kaya kaya ko na yung reverse. Tapos konting little na lang sa mga nose-nose talaga, nose-nose. Kasi nai-imagine ko kaya ko na talaga eh. Kasi kaya gusto ko talaga na aralin ko talaga siya at gusto ko talaga na magpunta talaga ako sa mga school. Gusto ko talaga mag-driving school. As in, feeling ko kasi makakatulong yun sa akin para mas maging maganda ang patutunguhan. Yes, ganun. At syempre naman, sa mga taga rito sa Bicol, saan po ba dito ang magandang driving school? Near lang dito sa Sorsogon City, ah. Alam nyo ba, minsan nakakakita ako ng mga nagda-driving school, nakakasalubong namin kapag nakasakay kami kay Vanny. Tapos naano ako sa kanya, sabi ko, sana ako din, ganun din ako. Gustong gusto ko talagang matuto. Gusto ko talagang matuto kasi ayoko talaga na nakakaistorbo ako sa mga bagay-bagay, lalo na wala naman talaga kaming driver, kaya kailangan ko talagang matuto. Yung kapatid ko nga sapilitan ng tinuturuan mag-tricycle para siya na talaga maging driver ng tricycle namin.
And then
another reason bakit ako bumili ng minivan, kasi nga po gusto ko na ako yung gagamit ng van namin at ako yung mag-grocery ng aming mga
Mga bilihin sa tindahan at walang akong iistorbohing tao kung ano yung gusto kong gawin. Yung problema nga lang ay pinipigilan ako ng nanay ko mag-driving. Natatakot siya for me.
Sabi ko naman, kung palagi siyang natatakot, paano ako matututo niyan, di ba?
Tapos yung gusto niya, yung mga tito ko pa yung tumuro sa akin, mag-absent lang sa trabaho. Oy, wag ganun, hanggang dito na lang muna. Bye!